Hello mga friendship. Ayan, nag-open na siya ng kanyang regalo ngayon, birthday niya. Ayan o, nag-sponsor. Binigyan siya nito, ninang niya. Ice cream, dalawang ice cream. Oh. Dalawa pa oh. Ito ang sarap oh. Huwag to chocolate ito eh. Ito, dalawang ice cream. Ilagay mo yan dito. Tapos ito kay bro Albert niya. Itong binigay oh. Yan. Tapos ito kay Ate Iba. Tapos may pera pa siya. Binigyan siya ng ano niya, ate niya, ate niya Lisa. Oh. Si Ate Lisa niya nagbigay ng five hundred. Ang galing-galing naman. Tapos ito oh. Ang ganda nitong baso nito mga friendship. Buksan mo nga.
Huwag na, tama na yan.
Buksan mo na. Kasi iba naman to eh.
Basta nababalot yan.
Oh.
Susama siya.
Yan.
Basta buksan mo na lang.
Ano, baso yan? Mug. Pero maganda siyang kulay. Buksan mo nga. Gusto ko makita.
Naka-tape na nga yan. Siya naman siya, oy.
O sige. Yan. Yan mga friendship. I-open mo nga. Dapat pag mabukas ka ng regalo, sirain mo na yan. Hindi na kailangan ibalik, i-ano yan. Mm.
Huwag mo na balik kung anong kunin natin.
Oo.
Balik mo na. Huwag na balutin ulit kay
Hindi na kailangan balutin yan.
kay gamitin mo man pag kuan magkano ka ng timpla ng gatas.
Mm.
Tsaka ko lang gagamitin pag ano,
Eh, ipakita mo muna.
pangtimpla ko 'to ng ano, serpentina.
Tape na.
Serpent.
Naka-tape na.